Ayon sa Ebanghelyo ni San Lucas, nakita nilang naigulong na ang batong pantakip sa libingan, ngunit hindi nila nakita sa loob ang katawan ng Panginoon. Nasasaad sa Ebanghelyo ni San Juan na habang nagdadalamhati si Maria Magdalena sa pagkawala ng katawan ni Jesus, lumapit ang inaakala niyang hardinero. Ngunit nang si Maria Magdalena ay tawagin nito sa kanyang pangalan, nakilala niya na ang lalaking iyon ay ang Panginoon. Pakinggan natin ang awit ni Maria Magdalena, ang unang alagad na nakakita kay Jesus matapos siyang mabuhay na magmuli.
My heart, I know my Savior lives. I can hear Him calling tenderly my name. The sin and death He has prevailed. In His glory, His new life we attain. I know He lives as He has promised. For me He's risen, that from fear I may be free. Not even death separate me from His love and life remain in me. My heart, I know my Savior lives. I can hear Him calling tenderly my name. The sin and death He has prevailed. In His glory, His new life we attain. For I have seen and touched Him risen. To one adore and I proclaim His majesty. With joy I sing to tell His story that in our hearts He made His My heart, I know my Savior lives. I can hear Him calling tenderly my name. I see, and empty has revived. In His glory, His new life we attain. And all the earth shall bow before Him. His blessed name all will adore on bended knee. His truth shall reign, so shall justice. Christ our Savior, glory be. My heart, I know my Savior lives. I can hear Him calling tenderly my name. I see in His glory, His new life
Ngayon ay taimtim natin pakinggan at pagnilayan ang mga salaysay, kilos at galaw upang lubos nating maunawaan ang tunay na kahulugan at bigyang halaga ang kadakilaan ng araw na ito. Pakinggan natin ang isang tula, ang awit ni Maria.
Habang ibinibiyak ng dagat ang madilim na langit, unti-unting nagkakabitak ang mga pader ng aking puso. Tila malalim ng mga mata ang sugat sa kamay at paa ng aking anak. Kumagat ang dilim, bumulong ang hangin. Bumuhos ang ulan, malamig na malamig.